Masayang araw sa iyo, Batang Pilipino! Ako si Teacher Dada, ang inyong guro sa Araling Panlipunan Isa. Ngayon ay pag-aaral natin ang tungkol sa distansya at direksyon para sa pagtukoy ng lokasyon. Inaasahan na ang batang tulad mo ay naipaliliwanag ang konsepto ng distansya at direksyon at ang gamit nito sa pagtukoy ng lokasyon. Bago tayo magsimula ay balikan muna natin ang mga pinag-aralan natin. Hmm, ano-ano kaya ito? Kaya naman may ipakikita akong larawan sa iyo. Tignan mabuti ang larawan. Ano ang nasa gitna? Ano kaya ang tawag dito, mga bata? Opo, ito nga ay paaralan. Ano-ano naman ang mga larawang nagpapakita ng kahalagahan ng paaralan sa pamumuhay sa loob ng komunidad? Piliin sa mga larawang nakapaligid sa paaralan kung alin ang nagpapakita ng kahalagahan nito sa buhay at komunidad. Bibigyan kita ng sampung segundo para piliin ang mga tamang sagot. Tignan nga natin kung tama ang iyong sagot. Ang mga may bilog na larawan ay nagpapakita ng kahalagahan ng paaralan sa buhay at ating komunidad. Tulad na lamang ng pag-aaral kasama ang magulang. Natuto din tayong maging isang mabuting mamamayan sa pamamagitan ng pagtulong sa paglilinis ng ating komunidad. At siyempre, ang paaralan din ang tumutulong sa atin upang matupad ang ating mga pangarap. Lahat ba ng iyong sagot ay tama? Kung opo, mahusay! Natutuhan mo nga ang kahalagahan ng paaralan. At dahil dyan, ikaw ay binabati ko at ikaw ay isang batang Arpanalo. Ngayon naman, bago tayo pumunta sa ating panibagong aralin, ay susubukin ko muna ang inyong kaalaman. Dito sa Arpan Subukin! Suriin ang mga larawang ipakikita ko sa iyo. Sabihin kung ano ang pinakamalapit at pinakamalayo sa bagay na iyong makikita sa mga larawan. Una, mula sa batang babae, alin ang mas malapit sa kanya? Ang puno o ang bahay? Tama ka kung ang sagot mo ay ang bahay. Malayo naman ang puno sa kanya. Ikalawa, mula sa bola, aling bagay ang mas malapit? Ang manika ba o ang robot?
Robot ba ang iyong sagot? Mahusay kung opo. Dahil ang manika ay malayo sa kanya. Ikatlo, mula sa t-shirt, aling bagay ang mas malapit? Ang shorts ba o ang palda? Ang sagot mo ba ay short? Kung opo, mahusay. Ang short ang malapit sa t-shirt, habang ang palda naman ay malayo dito. Ikaapat, mula kay tatay, sino ang mas malapit sa kanya? Si kuya ba o si ate? Mahusay kung ang sagot mo ay si kuya. Malayo naman sa kanya si ate. At ikalima, mula sa bag, aling bagay ang mas malapit? Ang mesa ba o ang upuan? Tama ka kung ang sagot mo ay ang mesa. Lahat ba ng iyong sagot ay tama? Kung opo, mahusay! Ikaw ay Arpanalo! Ngayon naman, dumako tayo sa Arpantuklasin. Kapag sinabi nating malapit ang isang bagay sa isa't isa, ito ay maaaring magkatabi, magkadikit, o ilang hakbang lang ang pagitan. Tignan natin ang larawan na ipakikita ko. Ang bola ay nasa tabi lamang ng paa ng bata. Ito ay malapit lamang sa kanya at yuyuko lamang siya saglit upang ito ay kanyang makuha. Kapag sinabi naman nating malayo ang mga bagay sa isa't isa, maraming hakbang ang pagitan ng mga ito. Tulad ng nasa larawan. Ang bola ay nasa ilalim ng puno at malayo sa bata. Kinakailangan pa niyang humakbang upang makuha niya ito. Naunawaan mo ba ang pagkakaiba ng malapit at malayo? Kung opo, mahusay. Ngunit alam mo ba ang tawag sa dalawang ito? Hmm. Ang layo o lapit sa pagitan ng dalawang bagay ay tinatawag na distansya. Ulitin mo nga, distansya. Tulad na lamang ng ipakikita ko sa iyong larawan ng tahanan. Pag-aralan natin ang larawan ng loob ng tahanan. Ano-anong bagay ang malapit sa pinto?
Ang maaaring malapit dito ay ang basahan sa paa, orasan, at ang mesa. Ano-anong bagay naman ang malayo sa pinto? Ang mga bagay na malayo ay ang upuan, teddy bear at ang picture frame na nasa itaas. Natukoy mo ba? Mahusay! Ang distansya ay hindi lamang tungkol sa layo o lapit. Alam mo ba na ginagamit ito sa iksi o haba ng lokasyon o kinaroroonan ng isang pook o bagay? Halika, tignan natin itong senaryong ipakikita ko sa iyo. Suriin natin ang lapit at layo at iksi at haba ng lokasyon ng paaralan mula sa mga tirahan ng mga batang ipakikilala ko sa inyo. Sila ang dalawang magkaibigan na sina Kyle at Kylie. Magkaiba ang barangay ng kanilang tirahan. Sila Kyla ay taga-barangay San Vicente, habang si Kylie naman ay nakatira sa Barangay Del Pilar. Mula sa Barangay San Vicente, si Kyla ay naglalakad lamang papunta sa kanyang paaralan, sapagkat tatlong bahay lamang ang pagitan ng kanilang bahay sa kanilang paaralan. Mula sa Barangay Del Pilar, si Kylie naman ay kinakailangan sumakay ng tricycle upang siya ay makarating sa kanilang paaralan. Sino kaya sa dalawang magkaibigan ang malapit sa paaralan? Opo, si Kyla nga sapagkat ang kanilang tirahan ay tatlong bahay lamang ang pagitan sa kanilang paaralan. Maaari talaga itong lakarin sapagkat maiksi lamang ang distansya nito mula sa kanilang tirahan. Habang si Kylie naman ay kinakailangan pang sumakay ng tricycle dahil malayo ang paaralan mula sa kanilang tirahan. Kung ito ay kanyang lalakarin, mahaba pa ang kanyang lalakbayin kumpara kay Kyla. Ikaw, ang tirahan mo ba ay malapit o malayo sa iyong paaralan? Kung malapit ang iyong tirahan at kaya naman itong lakarin, maglakad ka na lang upang mas makatipid at maging ehersisyo mo din ito. Ngunit tatandaan din na kinakailangan mag-ingat sa paglalakad, lalo na kung ang iyong paaralan ay malapit sa kalsada. Kinakailangan ding mag-ingat ng mga sumasakay ng tricycle. At mas mainam kung may kasama ka magulang o mga nakatatanda sa tuwing ikaw ay maglalakad o sasakay. Ngayon, alam mo na ang ibig sabihin ng distansya. Pumunta naman tayo sa susunod. Tignan ang larawan at pag-aralan. Ano ang gulay na nasa kanan ng kamatis?
Ito nga ay kalabasa. E ano naman ang nasa kaliwa ng kamatis? Ang sagot mo ba ay sibuyas? Kung opo, mahusay. Ano naman ang nasa itaas ng kamatis? Ito nga ay talong. E ano naman ang nasa baba ng kamatis? Ito ay okra. Ulitin mo nga ang sasabihin ko. Kanan, kaliwa, taas, baba. Alam mo ba ang tawag sa mga ito? Sige nga, tignan nga natin kung tama ang iyong nasa isip. Ang tawag dito ay mga pangunahing direksyon. Sabihin mo nga ulit. Mahusay! Tignan muli natin. At ulitin ang sasabihin ko. Kaliwa, kanan, itaas, ibaba. Bukod sa kaliwa, kanan, baba at taas, ay gumagamit din tayo ng mga salitang pantukoy upang matukoy ang lokasyon ng mga bagay o lugar tulad ng likod Naunawaan ba?
at harap.
Magaling! Ang mga direksyon na ito ang ginagamit upang mailarawan ang lokasyon ng isang bagay o lugar. Ang lokasyon ay tumutukoy sa kinalalagyan o kinaroroonan ng isang bagay o lugar batay sa mga katabi o kalapit din nitong bagay o lugar. Ang mga nabanggit kanina na kanan, kaliwa, taas, baba, harap at likod ay ginagamit upang mas madaling matukoy ang lokasyon ng isang bagay o lugar. At upang mas maunawaan ang ibig sabihin ng direksyon, ay mayroon ako ditong larawan. Tukuyin kung ano ang tamang lokasyon ng bagay o lugar gamit ang mga direksyong nabanggit kanina. Una, nasa gitna ang inyong bahay. Mula dito, saan makikita ang mga bundok? A. Kanan, B. Kaliwa, o C. Likod? Tama ka kung ang sagot mo ay letrang C, likod. Ikalawa, mula sa bahay kubo, saan banda makikita ang ilog? A. Kanan, B. Kaliwa, o C. Likod? Ang sagot mo ba ay letrang A? Kung opo, magaling! Ito ay makikita nga sa kanan ng bahay kubo.
Ikatlo, mula sa bahay kubo, saan makikita ang mga bulaklak? A. Harapan, B. Likuran, o C. Kaliwa? Ang tamang sagot ay letrang A. Ang bulaklak ay makikita sa harapan ng bahay kubo. Ikaapat, mula sa bahay kubo, saan makikita ang gulayan? A. Harap, B. Kaliwa, o C. Kanan? Ang tamang sagot ay letrang B. Ito ay makikita sa kaliwa ng bahay kubo. Saan naman makikita ang ulap? A. Sa harap ng puno, B. Sa itaas ng bundok, o C. Sa ibaba ng bahay? Ang sagot ay letrang B. Sa itaas ng bundok. Naunawaan mo na bang mabuti ang ibig sabihin ng direksyon? Kung opo, magaling! Ngayon ay natutuhan na natin ang ibig sabihin ng distansya at direksyon. Ito ay mahalaga para matukoy natin ang lokasyon ng isang bagay o lugar. Eh, ano nga ba ang lokasyon? Ang lokasyon ay ang lugar o posisyon ng mga bagay o kinaroroonan ng mga establishmento. At dahil dyan, alam kong kayang-kaya ninyong sagutan ang mga katanungan na inihanda ko para sa inyo. Tara! Gawain sa pagkatuto bilang isa. Pag-aralan natin ang larawan. Tukuyin kung tama ang sinasabi ng pangungusap ayon sa larawan. Una, mas malapit ang pinto sa kama kaysa sa mesa. Tama ba o mali? Ang sagot ay mali dahil mas malapit ang pinto sa mesa kaysa sa kama. Ikalawa, mas malapit ang upuan sa kama kaysa sa bintana. Tama o mali? Ang sagot ay tama. Malinaw mula sa larawan na mas malapit nga ang upuan sa kama kaysa sa bintana. Ikatlo, malayo ang mesa sa upuan kaysa sa pinto. Ang sagot ba ay tama o mali? Ang sagot ay tama. Mas malayo ang mesa sa upuan kaysa sa pinto. Ikaapat, malapit ang kurtina sa unan kaysa sa upuan. Tama ba o mali?
Ang sagot ay tama, malapit nga ang kurtina sa unan. Ikalima, mas malapit ang kama sa bintana kaysa sa pinto. Tama o mali? Ang sagot ay tama, malapit nga ang kama sa bintana kaysa sa pinto. Handa na ba kayong muli? Para sa ikalawang pagsasanay, buuin ang pangungusap ayon sa ipakikita ng larawan. Tignan mabuti ang larawan. Ang patlang ay nasa kanan ng bata. Ang sagot ay bahay. Ang bahay ay nasa kanan ng bata. Ang puno ay nasa patlang ng bata. Ang sagot ay kaliwa. Ang puno ay nasa kaliwa ng bata. Ang ulap ay nasa patlang ng bata. Ang sagot ay itaas. Ang ulap ay nasa itaas ng bata. Ikaapat, ang ilog ay nasa kanan ng patlang. Ang tamang sagot ay puno. Ang ilog ay nasa kanan ng puno. Ikalima, ang bola ay nasa patlang ng bata. Ang sagot ay baba. Ang bola ay nasa baba ng bata. Lahat ba ng sagot mo ay tama? Kung opo, mahusay! Tandaan, mas madali nating matutukoy ang lokasyon ng bagay o lugar kung pag-aaralan natin ang mga distansya at direksyon. Ito ay mahalagang malaman sapagkat ito ay maaari nating magamit sa pang-araw-araw. Pero may karagdagang gawain ako sa iyo. Iguhit ang mga sumusunod sa iyong malinis na papel. Una, upuan. Ikalawa, salamin sa likod ng upuan. Mesa sa harap ng upuan. Ilaw sa itaas ng upuan. Pinto sa kaliwa ng upuan. At kabinet sa kanan ng upuan. Naintindihan niyo ba? Asahan ko ang inyong mga gagawin. Paalam!